Sa ilalim ng matinding init ng araw sa Botswana, nakahandusay ang isang halos walang buhay na leon, isang dating makapangyarihan at maringal na hayop ng Afrika. Napakapayat niya, halos butot balat, kaya't inakala ni Dr. Luca Moretti, isang veterinaryong eksperto sa mga mababangis na hayop, na patay na ito. Lantad ang mga tadyang ng leon sa ilalim ng kanyang kupas at gusot na balahibo, isang malinaw na palatandaan na ilang linggo na siyang hindi nakakain. Ang dating makisig na nilalang ay isa na lamang anino ng kanyang dating sarili, balat na lang ang bumabalot sa kanyang mga buto. Kasama si Samuele Dlamini, ang kanyang lokal na gabay, si Moretti ay nasa gitna ng isang karaniwang anti-poaching patrol sa Kalahari Desert nang mapansin nila ang halos hindi na humihingang leon sa tabi ng tuyong balon. Nanlumo sila sa nakita, isa itong ganap na leong lalaki, tinatayang 8 taong gulang at nag-iisa. Sobrang hina na niya, hindi na kayang itaas ang kanyang ulo. "Sa lahat ng taon ko sa larangan ng wildlife, ngayon lang ako nakakita ng leon na ganito kasukdulan ang kondisyon pero pilit pa ring lumalaban," kwento ni Moretti. Lalim na ng kanyang mga mata at ang dating makapal at magarang mane ay isa na lamang gusot at maruming gulo ng buhok. May mga sugat sa kanyang katawan, malamang dahil sa ilang araw na pagkakahandusay sa iisang lugar at mababaw, hindi pantay ang kanyang paghinga. Lumuhod si Moretti sa tabi ng marupok na mabangis na hayop, handa sa anumang biglang pag-atake. Ngunit ang sumunod na nangyari ay ikinagulat niya. Dahan-dahang ibinaling ng leon ang ulo nito kay Moretti at tumitig sa kanya. Hindi iyon ang matalim o nagbabantang tingin ng isang mailap na hayop. Bagkus, tila may kahulugan, isang tahimik na pagsusumamo. "Parang alam niyang andoon ako para tumulong," wika ni Moretti. "Marami na akong nakatrabahong mababangis na pusa, pero ngayon lang ako nakakita ng ganitong kalinawan at damdamin sa mga mata ng hayop. Para bang humihingi siya ng pagkakataon." Matinding pagka-dehydrate ang kalagayan ng leon. Maputla ang gilagid at sobrang baba ng temperatura ng katawan kahit sa init ng disyerto. Tantiya ni Moretti, mahigit 20 araw na itong walang pagkain at ilang araw nang walang tubig. Ang mas masaklap pa, hindi na gumagana ang kanyang mga paa sa likod. Marahil ay naparalisa. Iyon marahil ang dahilan kung bakit hindi siya makahanap ng pagkain o makalapit sa tubig. Sa sandaling iyon, kinailangan ni Moretti na magdesisyon, isang desisyong makababago sa kanyang buhay. Ayon sa patakaran, nararapat nang tapusin ang paghihirap ng hayop sa pamamagitan ng euthanasia.
Ngunit may kung anong kakaibang liwanag sa mga mata ng leon, isang hindi maipaliwanag na pagnanais mabuhay na nagtulak kay Moretti na subukan ang isang bagay na halos walang gumagawa. Iligtas ang isang naghihingalong mailap na leon sa gitna ng isa sa pinakamapanganib na lugar sa mundo. "Lahat ng natutunan ko ay nagsasabing wala ng pag-asa siya," aminado ni Moretti. "Pero may bahagi sa akin na ayaw sumuko. Karapat-dapat siyang mabigyan ng kahit kaunting pagkakataon." Habang lumulubog ang araw, agad siyang kumilos. Ikinabit niya ang apat at nagsimulang magbigay ng emergency fluids. Hindi umalma ang hayop na parang ramdam nitong iyon lang ang natitirang pag-asa. Nagbigay siya ng painkillers, antibiotics at electrolytes habang si Dlamini ay nakipag-ugnayan para sa emergency airlift papunta sa pinakamalapit na wildlife hospital. Mahigit 200 milya ang layo. Nang bumagsak ang dilim at hindi pa rin kayang ilipat ang leon, nagpasya si Moretti na manatili sa tabi nito. Binantayan niya ang mga vital signs habang patuloy na pinaiinom sa EV. At nang dumaos-dos ang malamig na hangin ng gabi sa disyerto, tinakpan niya ang leon ng mga emergency blanket at siya na mismo ang nagsilbing panangga sa lamig. Buong magdamag, hindi inalis ng leon ang tingin kay Moretti. Sa tuwing titingnan nito ang ikaapat o aayusin ang kumot, sumasagot ang leon ng mahihinang tunog, higit na katulad ng pag-angil ng isang pusang alaga kaysa sa pag-ungol ng mabangis na hayop. "Isa ito sa pinakakamangha-manghang sandali ng buhay ko," wika ni Moretti. "Mag-isa ako sa disyerto, kasama ang isang naghihingalong leon na dapat sana'y takot sa akin. Pero ang ipinakita niya ay lubos na tiwala, parang alam niyang inililigtas ko siya." Nang sumikat ang unang sinag ng araw, dumating na ang helicopter. Pero isang hamon pa rin ang paglilipat sa leon. Kinailangang isedate siya ni Moretti at panatilihin ang IV sa buong biyahe papuntang Maun Animal Hospital. Doon, agad nakatanggap ng tawag ang head veterinarian na si Dr. Elena Gali. "Luca, isang mailap na leong lalaki ito. Ilang linggo na siyang hindi kumakain," babala niya. "Kahit mabuhay pa siya, hindi na siya makababalik sa kagubatan. Ang paralisadong leon ay hindi makapanghuli o makapagtanggol sa sarili."
Ngunit nang makita na niya ang leon ng harapan, nawala ang kanyang pag-aalinlangan. Bagamat nasa bingit pa rin ng kamatayan ng hayop, bahagyang bumuti ang kanyang vital signs dahil sa ginawa ni Moretti sa magdamag. Ang higit na ikinamangha niya ay hindi lamang ang kalagayan ng leon, kundi ang ugali nito. Ang leon, sa kabila ng presensya ng mga taong hindi niya kilala, ay nanatiling kalmado. Hindi siya umatake o natakot. Taliwas ito sa lahat ng alam natin sa pag-uugali ng mga ligaw na leon, ayon kay Dr. Gali. Hinayaan niyang ilipat siya sa operating table, isuot ang oxygen mask at suriin ng walang pagtutol. Para bang alam niyang tinutulungan namin siya. Lumabas sa mga pagsusuri ang buong lawak ng kanyang pinsala. Malubhang spinal injury, marahil mula sa pagkahulog o atake ng kapwa leon, ang naging sanhi ng kanyang paralisado. Ang matagal na pagkakahandusay ang naging dahilan ng gutom, pagka-dehydrate at pinsala sa ilang bahagi ng katawan. Tsansa ng kaligtasan, mas mababa sa 10%. Umabot ng 8 oras ang operasyon upang alisin ang pressure sa kanyang spine. Hindi umalis si Moretti sa operating room. Kahit nasa ilalim ng anesthesia, tila kumalma ang katawan ng leon sa presensya ni Moretti. At nang magising na ito, agad na hinanap ng kanyang mga mata ang mukha ng taong hindi sumuko sa kanya. Mahaba at puno ng pag-aalinlangan ang daan patungo sa paggaling. Pinangalanan ni Moretti ang leon na Leo, na ang ibig sabihin ay leon sa wikang Setswana. Mula noon, hindi na basta pasyente si Leo, siya ay naging pangunahing misyon. Nag-leave si Moretti mula sa kanyang regular na tungkulin para manatili sa tabi ni Leo at gabayan siya sa bawat hakbang ng paggaling. Naglagay siya ng folding bed sa recovery room ni Leo at 3 linggo siyang doon natulog, bantay sarado sa kondisyon ng kanyang alaga at laging nagbibigay ng presensya. Ang mga sumunod na araw at gabi ay nagbigay ng hindi malilimutang karanasan sa buong medical team. Ipinakita ni Leo ang mga kilos na hindi pa nila kailanman nakita sa isang leon na isinilang sa kagubatan. Tuwing umaalis si Moretti, kahit saglit lang, nagiging balisa si Leo. At sa tuwing bumabalik siya, sasalubungin siya ni Leo ng mahihinang, malambing na tunog at pilit na idinidikit ang kanyang mukha sa kamay ng veterinaryo, kahit mahina pa rin ang kanyang katawan.
Parang dalawang miyembro ng pamilya na unti-unting nabubuo ang ugnayan, ani Nurse Valeria Neri na may paghanga. Tumutugon si Leo sa boses ni Luca, kumakalma sa kanyang presensya at tila napapawi ang pagod kapag hinahawakan siya nito. Higit pa ito sa karaniwan, parang may kakaibang koneksyon lampas sa paliwanag ng agham. Habang unti-unting bumabalik ang lakas ni Leo, nagsimulang lumitaw ang kanyang maamo at mapagkakatiwalaang ugali. Bagaman isa siyang mabangis na hayop noon, sa piling nina Moretti at ng buong staff, nagpakita siya ng kabaitan at tiwala na wala ni isa sa kanila ang nag-akalang posible. Matyaga siyang dumaan sa physical therapy, tinitiis ang sakit na parang naiintindihan niyang makabubuti ito para sa kanya. At dumating ang isang sandaling hindi inaasahan ng sinuman. Sa ikaapat na linggo ng regular check-up, biglang iniangat ni Leo ang kanyang buntot at gumalaw ang kanyang mga paa sa likod. Isang bagay na hindi niya nagawa simula noong siya'y matagpuan. Napatigil ang lahat, bumalik ang galaw sa bahagi ng kanyang katawan na dati tuluyang paralisado. Namangha si Dr. Gali. Ayon sa mga aklat medikal, ang ganitong uri ng pinsala sa gulugod ay kadalasang humahantong sa permanenteng pagkaparalisa. Ngunit nilalabanan ni Leo ang posibilidad. Naniniwala siyang ang paggaling ni Leo ay hindi lamang dahil sa mahusay na medikal na pangangalaga, kundi sa isang pambihirang kagustuhang mabuhay at sa hindi maipaliwanag na emosyonal na koneksyon kay Moretti. Ang video ni Leo habang pilit tumatayo sa unang pagkakataon ay mabilis na kumalat sa internet, nakakuha ng milyon-milyong views at humaplos sa puso ng buong mundo. Nang makita si Moretti na sinusuportahan si Leo sa kanyang unang mahihinang hakbang, maraming tao ang napaluha. Mula sa iba't ibang panig ng mundo, nagsimulang magpadala ng donasyon ang mga tao para sa rehabilitasyon ni Leo. 6 na buwan matapos siyang matagpuan na halos wala ng buhay, malakas nang naglalakad si Leo. Kaya na rin niyang tumakbo muli, nagpapakita ng lakas at siglang minsang inakalang hindi na maibabalik. Ang kanyang pagbabalik ay isang milagro, ngunit hindi pa tapos si Leo sa kanyang mga sorpresa. Sa research center ni Moretti, itinayo ang isang espesyal na kulungan para kay Leo. Layunin nitong bigyan siya ng tahimik na pagreretiro, isang ligtas na lugar kung saan maaari siyang mabuhay ng may dignidad, malayo sa mga panganib ng kagubatan na muntik na niyang ikamatay.
Ngunit may ibang plano si Leo. Isang mainit na umaga ng Oktubre, pumasok si Moretti sa kulungan para sa kanilang araw-araw na sesyon. Dahan-dahang lumapit si Leo at marahang kinagat ang pulso ni Moretti gamit ang kanyang malalaking panga, hindi sa pananakit, kundi sa paraan ng isang inang leon habang kinakalong ang kanyang anak. Wala siyang hinila, walang galit, ngunit dinala niya si Moretti papunta sa gate ng kulungan. Pagdating nila doon, binitiwan niya ang kamay nito, umupo at tumitig ng diretso sa kanyang mga mata. Maliwanag ang mensahe, "Sumama ka sa akin." Walang protokol na makapaghahanda para sa ganoong sandali. Umasa si Moretti sa kanyang kutob at sa matibay na tiwalang nabuo sa loob ng ilang buwan. Nagdesisyon siya. Binuksan niya ang gate. Ang sumunod na pangyayari ay naitala sa maraming kamera at agad na na-stream sa buong mundo. Magkasabay na lumakad sina Leo at Moretti, hindi bilang isang hayop na bihag na gustong tumakas, kundi bilang dalawang magkaibigan na may layunin. Walang takot, walang karahasan, isang leon na naglalakad sa tabi ng isang tao na parang matagal na nila itong ginagawa. Tumawid sila sa African bush ng halos 2 milya. Paminsan-minsan, lumilingon si Leo, tinitiyak na naroroon pa rin si Moretti. Sa itaas, may mga helicopter na sumusubaybay. Kinukunan ang di kapanipaniwalang tanawin. Isang lalaking malayang naglalakad sa tabi ng isang leon sa gitna ng kagubatan. At doon, naging malinaw ang dahilan ng paglalakbay. Dinala ni Leo si Moretti sa isang maliit na grupo ng mga leon at mga anak nila, mga hayop na nahihirapang mabuhay sa gitna ng matinding tagtuyot. Agad silang nakilala ni Moretti. Sila ang parehong grupo na kanyang sinusubaybayan noong kanyang anti-poaching patrol sa parehong lugar kung saan natagpuan niya si Leo ilang buwan na ang nakalilipas. Ang sumunod ay ikinagulat ng mga wildlife expert sa buong mundo. Lumapit si Leo sa grupo at agad na naging tagapagtanggol nila. Inilalagay ang sarili sa pagitan nila at sa anumang banta. Gumawa siya ng mga mahihinang tunog, tila sinasabing ligtas si Moretti sa kabila ng likas na pag-iwas ng mga leong babae sa mga tao, nanatili silang kalmado. Hinayaan nilang lumapit si Moretti, walang takot. Parang ipinakilala sila ni Leo at sa kanyang sariling paraan, sinabi, "Ito ay taong mapagkakatiwalaan natin." Doon lamang lubusang naunawaan ni Moretti ang dahilan ng lahat.
Nangangailangan ng tulong ang grupo. Tuyot ang mga pinagkukunan ng tubig at wala halos mahuling pagkain. Nahihirapan silang alagaan ang kanilang mga anak. Hindi lang pasasalamat ang ipinakita ni Leo. Lumapit siya upang humingi ng tulong para sa kanila. Sa mga sumunod na linggo, nakipagtulungan si Moretti sa mga lokal na tagapagkonserba upang magpatayo ng istasyon ng tubig at maghatid ng tulong sa pagkain para sa grupo ng mga leon. Dahil kay Leo, nagkaroon ng bagong pag-asa ang isang buong pamilya ng leon para makaligtas sa tagtuyot. Sa kabuuan ng proyektong ito, hindi umalis si Leo sa tabi ni Moretti. Siya ang naging tulay, nag-uugnay sa dalawang mundo na bihirang magtagpo. Isang mailap na leon na gumabay sa tao upang iligtas ang kanyang sariling uri, isang bagay na hindi pa kailanman nakita ng sinuman. Ang video ni Leo na ginagabayan si Moretti patungo sa grupo ng mga leon ay humaplos sa puso ng milyon-milyong tao at agad naging pinakapinapanood na wildlife video sa kasaysayan ng internet. Ang kilalang primatologist na si Jane Goodall ay nagsabing ito ang pinakamamanghang halimbawa ng pag-unawa at pagtutulungan sa pagitan ng dalawang magkaibang uri ng nilalang na kailanmay naitala. Kalaunan, para sa kanyang kaligtasan, kinailangang ibalik si Leo sa santuwaryo. Ngunit mas malalim pa sa distansya ang koneksyon nila ni Moretti. Hindi kailanman nawala ang tiwala nila sa isa't isa. Sa susunod na 7 taon, namuhay si Leo sa pasilidad, hindi lang bilang isang survivor, kundi bilang isang tunay na tagumpay. Naging pandaigdigang simbolo siya ng pangangalaga sa mga leon at tumulong upang makalikom ng milyon-milyong pondo para sa mga inisyatibang pangkalikasan. Napukaw ng kanyang kwento ang damdamin ng mga tao sa buong mundo. Ang leon na minsang binalot ng kamatayan sa gitna ng disyerto ay muling bumangon upang maging tinig para sa mga hayop na katulad niya. Nang pumanaw si Leo noong 2019, tahimik at payapa, naroon si Moretti, gaya noong simula. Umupo siya sa tabi ng dakilang leon, mahigpit siyang niyakap sa huling sandali. Ang parehong leon na dati butot balat sa buhangin, ngayon ay lumisan sa mundong ito na napalilibutan ng pagmamahal at dignidad.
Ngunit hindi doon nagtapos ang kwento ni Leo. Ang mga programang naitayo dahil sa kanyang pagliligtas ay patuloy na lumalago, nagliligtas ng libu-libong hayop at nagbibigay pansin sa kagyat na pangangailangan para sa konserbasyon. Higit pa riyan, ipinakita ni Leo sa buong mundo ang isang bagay na madalas nating balewalain, na ang mga hayop ay may damdamin, may isipan, at may kakayahang makipag-ugnayan sa paraang ngayon pa lang natin unti-unting nauunawaan. Ipinakita sa akin ni Leo, pahayag ni Moretti sa ginanap na pag-alaala, na ang hadlang na iniisip nating naghihiwalay sa kamalayan ng tao at hayop ay mas manipis kaysa sa ating akala. Hindi lang siya nabuhay, pinili niyang gawing makabuluhan ang pangalawang pagkakataon na ibinigay sa kanya. At iyon sa totoo lang ay isang aral na marapat ipagmalaki ng sinuman na dalhin sa kanyang puso.